Good morning.
Hi guys! Welcome back to another vlog. Maghahakaw tayo ng gamit today. Yan o, yan. Early in the morning tomorrow, mga around 8, kailangan na namin iwan tong lugar. Guys, maghahakot muna tayo. Tara, let's go. Okay. Okay. And put them inside. Go. Okay, more.
Bye-bye. I do think that it's like Tammy. So I do I wait. Was
So yan, nakapag-drop na tayo ng iba nating gamit. So ngayon, kailangan ko bumalik doon sa bahay and mag-start na maglinis. Kasi kailangan malinis na tonight para bukas ng umaga, pagising namin sa umaga, magbe-breakfast lang kami and then alis na kami sa bahay. Let's go. Go, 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 go. Go, go, go. So doon muna tayo mag-park sa labas. Kasi kailangan ko linisan yung garage. Kailangan natin to i-clear. Well, hindi naman masyadong marumi. Kailangan i-clear yung mga basura and then magwalis. Then that's it. Ito na naman yung isa. Uy! Hindi naman tayo kasali! Balik! Come here! So yung gagawin na lang dito sa loob is mag-vacuum and then mag-mop. Then yung kitchen natin, i-clear na lang natin. Then tapos na tayo.
Hi, Papa.
Ito. Actually, ngayong araw tayo nag 1 month dito sa may Australia. Medyo stressful yung ating pag-move, pero super so good naman. So kung hindi dahil sa accommodation na to, siguro napauwi kami sa New Zealand na wala sa oras. At least paunti-unti eh, nasa-settle natin yung sarili natin dito sa may Australia. Dahil may bahay na tayo, and then si Mrs. nakasettle na sa trabaho. And si Papa pala is na-register na rin natin sa may daycare. And then meron siyang fixed na day kung saan mag-school siya every Thursday and Friday. So, dahil dyan is karoon tayo ng fixed na day kung saan pwede tayo magtrabaho ng whole day. Kasi si Papa mag-whole day siya sa school for 2 days in a week. So mag-stop na kami cleaning.
Oo, kay kung magmerinda lang kamo, bakal kamo hotdog.
Mag-go kami?
Eh, jakete, medyo lamig abilam.
Mag-go kami?
Go kamo, pero may nang magpajama na lang siya daan.
Okay, let's go!
Jacket.
Do you wanna go outside? Do you wanna go outside? <laughs> Okay, let's go! Meron kasi dito nga show. So bali today is Mackay Day. Gusto ni Mrs. na papuntayan kami doon para syempre makapag-enjoy lang at kahit na bumili lang ng hotdog doon and mag sightseeing. So tara, try namin.
Yeah.
Try namin na pumunta doon and hopefully makakita din tayo ng parking kasi expected na maraming tao. <laughs> Wow!
Wow. Banana.
Banon! Oh, banon. Sayang pa wala si Mami. Wow! What's that? You like it? Wow! Hey, look! You want to try? Huh? <laughs> Wow! Masyadong maingay. Takot si Papa. <laughs> Hala! Grabe, ka-extreme yung mga rides. <laughs> Takot ka, takot! Woo! Grabe! Grabe naman yan. Woo! Hindi ko yan kaya. Oh, loko, loko. Oh. Wow! Palayo ta pa, basi masukahan na diri. Basi magsuka sila. Look, yes, man.
And one. One more big drop from the top. Here we go, guys. Hold tight, hold tight. Around, that's the one. Put your loose shoulders on his head when you give up.
Good. Ha? Ah! Like! <laughs> Nagbayad na ta. Hindi ka? Nagbayad na ta. Oh no.
Here we go. Hold tight, hold tight, hold tight.
Eat muna tayo, ha? Okay? Tikman, tikman! Tikman! Okay, good girl. Oh, see? Oh, there's a big one here. Oh, look, oh. Yeah. <laughs> What? Oh, look. <laughs> Touch ka ng snake. Hi, snake. Hello. Parang snake, oh. Hello. <laughs> There, huh? Yeah. <laughs>
Let's go home.
Agoy, let's go home. Okay, man, let's go home na kami ni Papa. It's getting late. Nag-enjoy ka?
Yeah.
Yes, okay. We're home na. Let's go home.
We go
Maraming maraming salamat sa accommodation na to at nakasurvive kami ng isang buwan dito sa Australia. Ready to go. Okay, bye. Bye, house.
So
All done, well done.
Let's go, let's go, let's go.
Let's go na. Okay. Okay, so nag-hire tayo ng isang sasakyan. Meron tayong ipipick up na isang furniture. Hire tayo ng isang yacht kasi hindi kasya sa ating sasakyan. So tara, pick upin natin yun.
Okay.
Diba? Kalibre. Maraming salamat. Kalibre na naman ang mga tirador ng libre. <laughs> As in, marami talaga nagpo-post sa may marketplace, no? Sa may Facebook dito na libre. Or maraming garage sale. Bibili pa ba tayo kung meron namang libre? <laughs>
Yay!
Okay.
Okay. 1, 2, 3.
Oh!
Wow!
Yay!
Hala, nagbagay.
Woo! May laman ang bahay!
Nagbagay siya sa kurtina.
Yay! Yay! Another good find sa marketplace!
Na free.
Libre lang! Hindi mo na kailangan linisan kasi sobrang bago pa, oh. Oh.
Baba!
What if i-move na ko siya lang?
Masyadong bago pa. Libre lang. Oh, nakasave na naman tayo ng furniture.
Okay, ako siya.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Uy!
1, 2, 3.
Ah, may bed! <laughs> May bed pa!
So funny!
You like it? You like it?
Yay! Oh, yay!
Good! <laughs> So, lagyan lang ng coffee table dito. Then TV. Ayos na. Maghanap na naman tayo ng free na coffee table. Then maghanap na tayo ng free na TV.
Grabe ka naman. Uy, sobra.
Good morning, baby. Good morning. Good morning. Gising na? Hmm? Wake up, Bunny, na? Hmm? Wake up, Bunny. Let's go outside.
Outside.
Okay, let's go outside. Ito pala yung situation namin. Single bed muna si Papa at saka si Mami, and then ako dito na muna sa hig. So habang wala pa tayong bed, ganito muna yung setup natin. Okay, let's go, let's go down. Good girl. Snacks ka muna. Oo, baby ba? Hmm?
No.
<laughs> So si Mrs. umalis na, pumunta na sa work, and marami tayong gagawin. So kailangan natin ito ilagay sa mga lalagyan. Wala na tayong sasakyan kasi ginamit ni Mrs. So wala tayong libangan. Ito lang tayo sa bahay para magligpit. Lutuan kagad natin ng adobo para maging amoy Pilipino kagad ang bahay. Okay, dinner na kami dito ni Papaw. Sayang wala si Mami. Chicken ng ulam, Papaw. Then rice, happy na kami dyan. And then adobo. From thy bounty to Christ our Lord.
Amen.
Amen. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Amen.
Thank you. Okay, enjoy.
Happy birthday to you.
Ay, sis birthday.
Happy birthday to you.
<laughs> So yun guys, I think that's it for this video. Kung nagustuhan nyo ang video namin, supportahan nyo kami. Mag-like and subscribe na kayo dito sa channel. And see you in the next video. Bye! <laughs>